Ano? Okay na. Goodbye. Winter, Spring, Summer, or Fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Ayun, ayun. Ako'y may alaga, asong mataba. Buntot niya'y mahaba, makinis ang mukha. Ayan, oh. Zion. Yan, magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to, mga kainags, ano. Dito kami ni Zion, sumisilip doon sa harapan ng bahay natin, ano. At mamaya, mag-grocery ako. At nako, eh, naubos pala ni Zion yung biniling, ano, no, duck breast ng ating panganay na prinsesa kahapon. Kala ko may natira, yung pala inubos. Oh, which is okay, para magkaroon ng laman ng tiyan si Zion. Yung tiyan ni Zion. Yan, so namamasyal uli kami ni Zion, mga kainags, ano. Pinapasyal naman natin si Zion kasi ilang araw siyang nakakulong sa bahay lang, hanggang backyard lang. Yan yung puno natin, no? Mga dahon, no? Naninilaw na, mga kainags, ano? Let's go, buddy. Yeah, so alam nyo, mga kainags, ano? Talagang si Zion, talagang kailangan na natin bigyan ng kasama, no? Kasi sa findings nga nung doktor, napansin niya na merong anxiety si Zion. Tapos base na rin sa mga comment nyo, dun sa mga talagang marurunong sa aso, mga matatagal nang nag-aalaga ng mga may breed na aso, mga kainags, ano? Eh maraming nagko-comment na kailangan talagang bigyan ng kalaro to si Zion. Yan, pero maganda raw kung babae para hindi sila parehong lalaki kasi pag parehong lalaki yata territorial, ano. So maganda yung babae para mas maganda siguro yung combination nila. Let's go, buddy. Come here. Eh, hindi siya malulungkot kahit papaano. Gusto ko sana, mga kainags, ano, yung may nabasa akong comment na French Bulldog. Yan, isa raw sa magandang klase, ano, yung sakto lang din sa height ni Zion, ano. There you go. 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 Good boy.
29 and I find myself What did happen to the last 10?
Good job.
I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.
Go.
Is this really happening? I can't believe it's true.
Good boy.
I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, But one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen.
Saya ko.
The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
Nandito na tayo sa palengke, mga kainags. Ano, mamalengke muna tayo para mabili na rin natin yung mga pinapabili ng ating panganay na prinsesa para kay Zion. Kasi may mga pinabibili siya na ano, yung parang gatas na biotic ba yun? Parang ganon. Unahin muna natin yung mga ano, mga pagkain ni Zion bago yung pagkain nating mga tao. <laughs> Yeah. Siyempre unahin natin yung mga asong alagang mahal na mahal natin, ano. Yan, so tara, let's go. Pasok na tayo dito sa... Ay, buti na lang wala masyadong tao pagka ganitong araw talaga na namamalengke tayo. Weekdays, wala talagang masyadong tao, no? Hindi na tayo bibili ng mga ano, mga raw meat ni Zion, mga kainags, ano? Iwasan na natin pakainin siya ng mga hilaw na karne. Yan. Base doon sa mga comment nyo, wag nang pakainin para sigurado. Purely dog food na lang. Bale, nag-text sa akin yung panganay na prinsesa, mga kainags, ano? Sabi niya ay meron na raw siyang nakitang ano, nakitang kalaro ni Zion na ano, pocket bullies, pocket bully. Maliit lang na aso yun, ano. Para may makalaro na si Zion. Ewan ko lang, sana matuloy, mabili niya sana bago mag-winter. Yan, kuha tayo nito, mga kainags, ano. Parang gusto ko magginataan na puso ng saging, ano. Naalala ko yung nanay ko dati, nagluluto ng ganun, ano, ginataang puso ng saging na may saluyot. Ito, saluyot, lagyan natin saluyot, ano. So ito yung presyo ng saluyot, mga kainags, ano. Ayan, tsaka gata. Ay, pupunta muna ako sa Dollarama, mga kainags, ano, kasi meron nga pala akong bibilhin doon. Yan, kasi halos lahat ng mga gamit natin ngayon, patuloy yung cellphone eh. More on USB na, no? Eh, kasi minsan, pag nasa baba ako o nasa garahe, kailangan natin i-charge minsan yung cellphone natin. Eh, wala yung saksakan ng USB ng cellphone natin. Kaya, bibili ako ng ano dito sa ano, sa Dollarama nga yung USB. Grabe, no? Ganun lang kabilis ang summer. 3 buwan lang. Tapos fall, yan. October, magkakaroon na ng snow. Siguro mga apat na beses na magkakaroon ng snow sa October, no? Tapos mawawala rin. Pero pagpasok ng November, yan na yon. Yan na ang simula ng umpisa. Yan. Dito muna tayo, mga kainags. Pasok tayo dito. Yan, ito mga kainags yung sinasabi ko, no? Sasaksak natin yung USB dyan, tapos may saksakan din yan, no? Ito kailangan na. Kumuha tayong dalawa, bali $4.50, no? Bali $10 siguro ito kasama ng tax. Yan. So ito, kanina isang butas lang yung pinakita ko sa inyo mga kainags, ano? Ngayon, dalawa na. Kasi sabi sa akin nung tindera, meron daw sila parehong presyo, same price. Ah, hindi. Lamang, lamang lang to ng 25 cents, no? Kasi kanina 4.50 yung isa. Ito 4.75. Pero dalawa yung butas niya, oh. Oh, dalawa rin. Ito yung isa, katulad dun, isa, no. So kaya ito na lang yung kinuha natin. Pinalitan na natin una natin kinuha kanina na USB adapter. Yan, ganyan yan, oh. Yan. Tapos ano nga pala mga kainags, ano? Magmula ngayon, hindi na natin na papakainin ng mga hilaw na karne si Zion. Yan. Base sa inyong mga comment. Yan. Tsaka yung mga, especially mga buto, wala na. Wala na tayong papakainin mga buto kay Zion mga kainags, ano. Iwasan na natin yung mga buto na yan na papakain natin kay Zion. Yan, so ito yung bibili natin mga kainags, ano. Kasi yung kahapon yung binili ng panganay na prinsesa, ito yun, no, maliit lang. $10, pero ito malaki ito mga kainags, ano, nakasale siya ng bali $15 siya kasama ng tax siguro, no. Ayan, so malaki siya. Ito ay 100% chicken breast, no. O, sabi pa nga ay single ingredient. Yan, no, promise 100% natural. O, di ba? So ito yung paborito ni Zion, kaya ito yung bibili natin. Medyo marami-rami. Yan, habang nagsisimula pa lang siyang kumain. Gastos, no? Ganun talaga. Pagka mahal mo yung aso mo, eh, kahit na mahal, eh, mahal yung mga bilihin, eh, talagang bibilin mo. Siyempre para sa aso natin mahal. Tapos eh, naghahanap nga pala ako dito mga kainags ng ano, yung dextrose. Dito ba nabibili yon? Yung powder dextrose na ihahalo sa tubig nila pag nagkakasakit, ano? Pag wala rito, punta tayo sa PetSmart, magtanong tayo doon. Pero magtatanong din ako dito kung meron. Tapos maghahanap din ako ng chicken breast dito. Tapos bibili natin, lalaga natin, boiled. Pakain natin kay Zion mamaya. Kaya gustong gusto kong nagde-day off ako ng weekdays mga kainags, ano, para pag nag-grocery katulad nito, walang katao-tao masyado. Para bang ang sarap kumilos, hindi siksikan, di ba? Hindi unahan. Kukuha muna ako nito, no? Yan, para sa isang linggong ulam. Ito, to. 26. Mas mura-mura ng konti.
Yan, ito mga kainags, ano, chicken breast. Bali, magkano siya? $14. Yan. Sana makain ni Zion to na. Pero ibo-boiled natin yan sa ano, sa ilalaga natin sa tubig. Tapos ito mga kainags, ano. Yan, ito masarap to eh. Ito yung ginagamit natin pag nag-ano tayo, nag low carb diet. Yan, isang linggo itong dalawa mga kainags. Oh. Bali, halos isang linggo na ako hindi kumakain ng kanin mga kainags. Tapos ito, dati ito yung binibili natin kay Zion, di ba? Ngayon hindi na tayo bibili niyan mga kainags, ano? Hindi na. Hindi na natin papakainin ng mga hilaw na karne si Zion. Baka kasi may mga E. coli ba yun? E. coli. Magiging sanhi ng diarrhea kay Zion. Bilhin lang tayo ng gatas niya. Hanapin natin yung gatas niya. Tumitingin sa akin yung empleyado ng ano eh, ng superstore, no. Kala niya nagsasalita ako mag-isa. <laughs> So nagtanong tayo ng goat milk mga kainags, ano, para kay Zion. Wala na raw, naubos. Nakita ko doon, andun eh. Wala na, empty na. Tara na mga kainags, ano. Uwi na tayo. Wow, buti naman magandang panahon ngayon. Nagbago isip ko mga kainags. Lakarin ko na lang. Lakarin ko na lang yung ano, yung Lucky Superstore. Malapit lang naman eh. So wala ring goat milk dito mga kainags, ano. Labas tayo. Hanap tayo sa iba. Update nga pala dun mga kainags sa sciatica na nararamdaman ko noong nakaraang buwan, ano. Ano na lang siya siguro mga 98% na lang, ano. Ay, hindi ibig sabihin 98% na wala na. Bali ang nararamdaman ko na lang ay mga 2% or 1% na ano, no. Pero wala na yun. Kumbaga hindi pa 100% kasi medyo ramdam, hindi ramdam eh, no. Parang alam ko pa sa sarili ko na may konti pa. Pero siguro mga 1% to 2% na lang yung nararamdaman kong sciatica sa likod natin, no? Sa balakang. Nako eh, napakasarap pa naman ng pakiramdam pagka wala ka nang nararamdaman mga kainags, ano? Actually, pangatlong beses nang nangyari sa akin to, no, yung sciatica. Sciatica pain, nako, sakit, grabe. Talagang, <laughs> hindi mo alam ang gagawin mo pagka nagkaroon ka ng sciatica, mga kainags. Sciatica, yung sakit, yung sa ugat yun eh. Pag sinumpong ka ng sciatica mo mga kainags, no? Grabe, sobrang sakit talaga. Kahit minsan nakahiga ka, masakit pa rin. Mas lalong mas masakit pag nakaupo ka. Nakatayo, nako, Diyos ko. Kaya kailangan talaga pahinga. Pahinga lang talaga ito mga kainags, ano? Kasi ano to eh, cause ng ano, sa pagtanda ng tao, no? Pagtanda, pag nagkakaedad. Tsaka syempre yung trabaho, buhat, yuko, buhat, yan. Yan, nandito tayo ngayon sa PetSmart mga kainags, ano? Dito na lang tayo magtanong. Baka meron dito. Pag wala, hahanapin natin yung panganay na prinsesa mamaya kasi kailangan ko na talaga umuwi para mapakain si Zion. Mga kainags, ano, nagtanong tayo kung meron silang goat milk. Meron daw, nasa freezer daw nila. So titingnan natin kung nasa. So nagtanong tayo mga kainags, ano, kung nasaan. Hindi ko kasi makita eh. Oh, here. Yan, dito pala.
Just there.
Yeah.
So ito mga kainags, ano? Ito yung, ito pala $8 siya, no? Frozen siya. Alright, paano ba kunin to? Persahin na natin. Ayan. Yan oh, raw goat milk. Hungry Hunter. Yan, so kuha tayo nito mga kainags, ano? Yan, so tama yung pagpunta natin dito, may nakita nga tayo. So ito mga kainags, ano, yung presyo kanina ay $7 plus, di ba? Pero meron nung magbabayad na ako mga kainags, ano, meron akong points. So inavail ko na. So ang binayaran lang natin is 51 cents. Ayan, oh, papakita ko sa inyo. Ayan, oh. 51 cents, di ba? <laughs> Kaya malaking tulong din talaga yung mga points points, ayan, oh. 51 cents, biro mo. In-expect natin babayaran natin isang pang almost $8, no, kasama na yung tax. Pero yan lang, oh, kita nyo. Yan lang ang binayaran natin. 51 cents. Dito na tayo sa bahay mga kainags, ano. Tapos yung mga sinampay ko, ayun ah. Ganda nung pagkakagawa natin sa bakod natin, ano. So nabuo yung bakod natin na yan mga kainags dahil sa mga contribution nyo, dahil sa mga advice nyo, tsaka mga payo nyo, nabuo yung bakod natin. Ah, ayun, kanina pa pala nakaabang ang baby boy natin. O, halika na. Labas na. Go, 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 go. Yan. <laughs> Pag mo kakainin muna, sandali lang. Hintayin mo ako ha. Sandali lang. Yan. <laughs> Ihi ka muna dyan. Pero pakainin muna natin siya nito mga kainags, ano. Ah, paborito mo. Naka nang gustong gusto ah. Yan, so nabuksan na natin mga kainags, ano. At gusto mo to? O, sandali lang ha, sandali lang ha. At eto na, eto na, eto na. Naku, ang lalaki pala ng hiwa nito. Oh, gusto mo? O, kain na. Naka naman talaga. Yon. O, sige na, kainin mo na yan. Para may laman yung tiyan mo. Yan. Good boy. So ito yun, no? Mas makakapal pala yung hiwa niya mga kainags, ano? Kaysa dun sa maliit na binibili natin na lagayan. Pag malaki yung binili mong lagayan, 400 grams kasi ito eh, no? Ay, malalaki pa rin pala yung ano, hiwa. Yan, no? Tsaka talagang breast talaga ng ano, no? Ng duck. Tsaka ang bango mga kainags. Ano? Gusto mo pa? Ito pa, oh. Ah, ito pa. Oh. Naka naman. Nako, napakasarap. <laughs> Tapos mamaya, meron ka pang goat milk, ha? May binili pa akong goat milk sa'yo. Ha? Good boy. Ano? Mukhang nagustuhan mga kainags, ano? Hatiin muna natin. Hatiin natin, yan. Para medyo matipid ng konti. High five. Ka, good boy. Naka naman talaga. Ah, dito maghubad muna tayo sapatos mga kainags, ano? Naku, meron na namang sumingit sa atin dito, ano? Ano na naman? Gusto mo pa?
Kabango lang. Gusto mo pa? Gusto mo pa? Ay, nanghihingi ka pa? O sige, bigyan ka pa. <laughs> O sige. Ah, gusto mo lumabas? Gusto mo pa? O sige, labas muna. Halika. O, labas na. Inom ng tubig, ano? Inom ng tubig. O, inom ng tubig yan. Yan. <laughs> Inom ng tubig yan. Automatic eh. Yun na, kumukulo na mga kainags. Ayan, hayaan natin kumulo ng kumulo. Buksan natin tong ano, exhaust. Yan. Ayan ah. Sige lang. Punta ka lang, tingin ka lang doon. Tingin-tingin lang siya dyan habang nagsasunbathing sa araw. Aw, aw. Aw, aw, aw. Kabango. Kabango lang eh. Kagwapo pa eh. Ha? Gwapo yan eh. Gwapo yan eh. Ha? Gwapo. Yan, ito na mga kainags yung chicken breast na niluto natin ano. Hiniwa-hiwa ko siya ng ganyan ano. Para papakain natin kay Zion pa unti-unti. Mamaya na, kasi medyo busog pa siya no. Tsaka ito, ganun din ang gagawin ko, hihiwa-hiwain din natin. Subukan natin pakain kay Zion to mga kainags ano. Ano? Ano? Ah. Naks, relax na relax na dyan ah. Ano? Ah. Ano? Okay na. Good boy. Good boy. Good boy. Yeah, gustuhan niya mga kainags oh. Ayos. Ano? Gusto mo? O, mamaya na lang, ano ha? Mag-relax ka lang muna dyan, ano ha? Gusto mo pa? O, sige, bigyan na natin mga kainags habang gusto pa. Aba, sumunod pa. Halika. Halika. Diyan tayo. Diyan tayo sa labas. O, nilagay ko rito yung mga chicken breast, ano. O, sige, labas ka dyan. Labas. Doon tayo. Doon tayo. Halika. Dito tayo kumain. Kuha lang tayo nito. Yan. Ah. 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 Nakay, kasarap lang eh. Aba, mauubos mo na sayo na. Mauubos mo na yung luto ko ah. Pinatikim ko lang sa'yo eh. Sit down. Yan. So, papasyal ko muna to mga kainags, ano, itong ating asong payatot. Yan, hindi siya mataba ngayon, payatot siya ngayon, ano. <laughs> Para naman ano, ma-relax, relax. Ma-enjoy niya yung company natin at maiparamdam natin sa kanya na mahal na mahal natin siya. Di ba, Zion? Di ba, Zion? Naka naman talaga. Ano? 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 Mamasyal muna tayo, ano ha? Mamasyal muna tayo, ano ha? Mamasyal tayo, ano? Ha? Yan.
Pasyal-pasyal muna kay Zion. Ano, Zion? Pasyal-pasyal muna tayo, no? Pasyal-pasyal muna kay Zion. Nag-enjoy si Zion, mga kainags, ano? So nandito lang tayo sa ano namin, ano? Mabagal lang takbo natin, mga nasa 20 kilometer per hour lang. Enjoy-enjoy lang tayo. Yan. So wala tayo sa highway, nandito lang tayo sa subdivision natin sa may ikot-ikot lang, mga kainags, ano. Yun, umiinom na naman yung aso natin, mga kainags, ano. Nauhaw. <laughs> Nauhaw sa kakapasyal. Ayan. <laughs> So nakauwi na kami ng bahay, mga kainags, ano. So yan si Zion, mga kainags, ano. Binigyan ko ng laruan. Talagang sabik na sa ano to eh, sa may kalarong aso, ano. So ngayon naman, mga kainags, ano, syempre may mga nabasa rin tayong comment na dapat daw ay mini-maintain natin yung ating grass kasi pagka mahahaba yan, madaling makain ni Zion at baka posibleng yan din yung naging cause ng kanyang pagkasakit, ano. Natatanggal-tanggal na rin natin kahit paano. Dito natin muna nilagay. Tapos to nilinisan na rin natin. Yan. Thank you, Joanne, again. Yeah. So mga kainags, ano, binigyan tayo ng itlog ng kapitbahay natin. Diyan, no? Yung kapitbahay natin na lagi natin tinutulungan. So binigyan niya tayo ng dalawang tray na itlog. Wow, <laughs> nakalibre naman na itlog. Eh kasi daw meron daw siyang bisita sa Sabado. 42 people bisita niya, mga kainags, ano, magpa-party yata sila diyan. Eh sabi niya baka daw maingay sila. Sabi ko walang problema, walang problema yun. Yung pagkatapos ng mga ginawa mo sa buong araw, nako, tapos magkakape tayo, no? Nako, napakasarap, no? Coffee time. Ah, sarap. So si Zion, mga kainags, ano, nandun sa loob ng bahay. Nakainom na naman siya ng gamot na may tubig kaya medyo inaantok na. Kapitbahay ko. Hello.
What you doing?
Coffee. Coffee time.
Well, I'm just gonna warn you about something.
Yeah.
My sisters are putting on a party for me.
Okay.
And it's on Saturday, so it's going to be a little noisy, I think.
Oh, that's okay. That's fine.
Yeah, just letting you know, so.
Yeah, no worries. Okay. See ya. Have a good night.
Yeah, you too.
Yeah. No, no worries. Yeah. Which one?
You got any lawn chairs themselves?
Launcher? No, yeah, no worries. So yun na nga, mga kainags, ano? Gusto ko. Yeah. So yun na nga, mga kainags, ano? Maraming maraming salamat na lang. Hanggang dito na lang muna yung vlog ko at napahaba yung ating content ngayong araw na to, no? At maraming maraming salamat sa pagsama. Hanggang sa muli.